Yo, what's up mga Kamoto King? Good day. So, for today's video, meron lang akong konting i-share sa inyo na tips na common issue talaga to ng naka M3 MiO i125 na naka-on na ang ignition switch mo tapos ayaw mag-start ng push starter. So, meron lang akong ipapakita sa inyo para malaman nyo rin kung bakit ayaw gumana ng push starter nyo. Naka-on naman ang ignition switch, pero bakit ayaw gumana ng push starter? Dalawa lang ang dahilan. Ito lang. Ito. At saka itong nandito. Yun. Kaya hindi siya gumagana. Kaya hindi siya gumagana dahil itong dito. Ito. Yan. Napupuno ito ng alikabok. Tapos umiitim yan. Yung dito, umiitim siya. Napupuno siya ng alikabok. Yan, makita. At saka ito. So, kaya hindi siya gumagana dahil doon. Kasi nagkakaroon ito ng spark itong dalawa. At dahil sa alikabok, walang spark na nangyayari. Kaya ayaw mag-start ng motor mo. So, konting tips lang. So, ang kailangan mong gawin dito, lihain mo lang siya. Ito. Lilihain mo to. Kailangan lumabas ang kulay niya. Yung pagka-bronze niya, kailangan lumabas. At saka itong nandito. Palabasin mo lang ang kulay niya. Hindi mo naman, wag mong sagarin ang pagliha. Palabasin mo lang yung kulay. Tapos okay na yon. Gagana na ulit ang push starter mo. So, sige, try natin kung gagana ba. Ito, natapos ko na tong lihain eh. Tapos na to. Yan, kita nyo naman, lumabas na ang kulay niya. Yan. Tapos tong nandito. So, try natin ikabit kung gagana.
Kasi ito, common issue talaga to ng naka Mio i125 eh. May power naman, pero ayaw mag-start. Kasi dahil dito, napupuno siya ng alikabok. So, balik natin. So, start natin. Ignition switch. May power. So, start. Yun. Gana. Balik na siya ulit. So, kanina ayaw itong gumana eh.
Wow.
Puno ito ng alikabok kanina. Pag nung hindi ko pa niliha. So, yun lang. Konting tips para sa karamihan sa mga naka Mio i125. Yun lang. So, ulitin ko. Lihain nyo lang to. Yung maliit kanina. Lihain nyo lang. Palabasin nyo lang ang kulay niya. Then, tsaka yung sa kabila. Then, balik nyo ulit. Kabit nyo. Babalik na ang spark niyan. Gagana na siya ulit ang iyong push starter. So, yun lang. Common issue talaga to ng naka Mio i125 eh. Akala mo ano nang sira ng motor mo, ito lang pala. Yun lang para sa karamihan. Maraming salamat sa panonood. So, kung meron ka mang natutunan sa ating video, tips for today, please subscribe at share na din sa ating video para mas marami pa tayong matulungan na katulad natin na naka Mio i125. So, yun lang. Maraming salamat. God bless us all. Bye!